Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig! Ako si Marisa, forty-two years old. May asawa akong si Marlon, isang seaman na halos isang taon nang nasa barko. Ang anak ko namang si Bea, third year sa college. Tahimik ang bahay gabi-gabi. Sa totoo lang, nakakabingi minsan ang katahimikan. Minsan naiisip ko, ganito na lang ba palagi? Isang bahay na puno ng alaala pero walang boses. Pagkatapos kong maghugas ng plato, naupo ako sa sofa. Binuksan ko ang laptop para lang may magawa. Doon ko nakita ang isang post sa Facebook. Join Chat Connect Philippines for friendship and fun. Napangiti ako. Friendship and fun. Siguro pwedeng pampalipas oras. Pagkapasok ko sa group, may nag-message agad. Username niya, Raven. Hi Marisa, newbie ka rin. Nag-reply ako, oh, mukhang ako lang ang medyo matanda dito ah. Sagot niya, age doesn't matter, di ba? Basta marunong kang makipagkwentuhan. Napatawa ako. Witty siya. Hindi bastos, hindi rin pilit. Nakakagaan ang loob. Kaya ayon, nagkapalitan kami ng kwento tungkol sa trabaho, sa mga paboritong pagkain, sa buhay. Habang nagtatagal, napansin kong lagi siyang online. Lagi siyang unang nagme-message. Kumain ka na? Huwag kang magpuyat. Mga simpleng bagay, pero sa isang babaeng matagal nang walang kausap na nagmamalasakit, malaki na yon. Isang gabi, habang nasa chat kami, nagtanong siya, hindi mo ba namimiss yung may kausap sa gabi? Yung may naghihintay sa'yo, kahit simpleng good night lang? Napatigil ako bago mag-reply. Siguro, namimiss ko rin, sabi ko. Bakit siguro? Nararamdaman ko sa boses mo? Oo. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kakaibang init sa bawat salita niya. Hindi ko naman siya kilala, pero bawat mensahe niya may lakas. Parang may alam siya sa mga bagay na hindi ko masabi kahit kanino. At doon ko unang naramdaman ang matagal ko nang hindi nararamdaman, ang kilig. Lumipas ang mga araw, lagi kaming magka-chat. Minsan sa umaga, minsan sa hating gabi. Hanggang sa nakasanayan ko na. Pagkagising ko, hinahanap ko agad ang message niya.
Good morning, Marisa. Simpleng mensahe, pero sapat na para gumanda ang araw ko. Tuwing gabi naman, halos pareho ng eksena. Ako sa sala, siya sa kabilang screen. Nagkukulitan kami, nagkukwento. May mga biruan na minsan napapasobra. Hindi bastos, pero may timpla. Hindi ko alam kung bakit gusto kong kausapin ka gabi-gabi, sabi niya minsan. Ngumiti ako kahit hindi niya nakikita. Siguro bored ka lang. Hindi, Marisa. Siguro ikaw yung dahilan kung bakit gusto kong magising gabi-gabi. Tumawa ako, pero sa loob ko, parang may tumama. Hindi ko alam kung anong meron sa kanya, pero may kakaibang kilig sa bawat mensahe niya. Parang may gumigising na matagal nang natulog sa loob ko. Minsan tinanong ko siya, "Ano ba ito, Raven? Laro lang ba to?" Tahimik siya sandali bago sumagot. "Hindi ko alam, Marisa. Pero kung laro man to, sana huwag agad matapos." Natawa ko para lang maitago ang kaba. Pero sa loob-loob ko, alam kong may kakaiba na. May parte ng sarili kong gustong itigil, pero mas malakas ang bahagi na gustong magpatuloy. Sa edad kong ito, hindi ko na akalaing mararamdaman ko pa yung ganitong uri ng saya. Yung tipong may magpapakilig sa'yo gamit lang ang mga salita. Kaya kahit alam kong delikado, hindi ko siya binura. Pinayagan kong manatili siya sa gabi ko. At habang nakatingin ako sa screen, sa bawat mensahe ni Raven, unti-unting bumabalik ang babaeng matagal nang nawala sa sarili ko. At doon nagsimula ang larong hindi ko alam kung saan hahantong. Simula nung gabing yon, hindi na kami tumigil mag-chat ni Raven. Pagkagising ko, may message na agad siya. Pag-uwi ko mula sa trabaho, siya ang una kong hinahanap. Nakasanayan ko na ang pangalan niya sa screen, parang bahagi na ng araw ko. Minsan, sa gitna ng mga ordinaryong usapan, may mga linya siyang biglang may ibang tono. "Baka naman nilalaro mo lang ako, Raven," sabi ko minsan habang nagtitype. "Baka ikaw yung nanglalaro sa akin?" sagot niya. Napatawa ako, pero ramdam ko ang kuryente sa pagitan ng mga salita. Hindi ko alam kung biro pa ba o totoo na. Lalo pa nung minsan, nag-message siya ng, "Miss mo na ba ako?" Napaisip ako. Saglit akong tumingin sa screen bago mag-reply, "Siguro." Mabilis siyang sumagot. "Siguro lang." Ngumiti ako kahit mag-isa sa kwarto. "Eh ikaw?" Tanong ko. "Hindi siguro. Sigurado." At doon ko unang naramdaman yung kakaibang kilig na may halong kaba. Parang gusto kong itigil, pero gusto ko ring maramdaman pa ulit. Isang gabi, habang mahina ang ilaw sa kwarto ko, nagyaya siya ng video call.
"Para naman makita kita kahit sandali lang," sabi niya. Nag-alinlangan ako. Pero sa huli, pinindot ko rin ang camera icon. Sa una, naka-off pa ang ilaw. Tinakpan ko ng kumot ang kalahati ng mukha ko. "Huwag kang mahiya," sabi niya. "Hindi ako sanay," sagot ko, "pero gusto kong makita ka." Bumuntong hininga ako at binuksan ang ilaw. Tahimik siya. Tumingin lang, tapos dahan-dahang ngumiti. "Ang ganda mo pala," sabi niya. "Halika, magkwentuhan lang tayo." Pero hindi lang kwentuhan ang nangyari. May mga titig na tumatagal, mga tawang may kasamang buntong hininga, hindi bastos pero may laman. Habang nagsasalita siya, napapansin ko kung paano siya tumingin. Parang bawat tingin, may sinasabing hindi niya kayang ilagay sa chat. At sa bawat sagot ko, nararamdaman kong bumibigat ang hangin sa pagitan naming dalawa. "Marisa," sabi niya minsan, mababa ang boses. "Alam mo bang lagi kitang naiisip bago ako matulog?" Nasurpresa ako. "Raven, huwag kang ganyan. Bakit?" "Totoo naman. Hindi mo ba ako naiisip?" Hindi ako agad nakasagot. Tumingin lang ako sa screen at mahina akong sinabi, "Minsan." Ngumiti siya. Yun lang ang gusto kong marinig. At doon nagsimula yung mga gabi na mas mahaba, mas tahimik, pero mas puno ng hindi sinasabing damdamin. May mga oras na sabay kaming nakatingin lang sa isa't isa sa video. Walang salita, pero parang may kumukuryente sa pagitan. "Hindi mo alam kung gaano kita gustong makasama," sabi niya minsan. Tiningnan ko siya ng matagal. "Hindi mo rin alam kung gaano mo ako ginugulo." Pareho kaming natawa, pero ramdam kong hindi na yun simpleng biro lang. Lumipas ang mga linggo. Ang chat namin parang naging hangin. Kailangan ko para huminga. Minsan, habang nagluluto ako, maririnig ko ang tunog ng message niya at mapapangiti ako. Habang nasa bus, bigla kong maalala ang boses niya, lahat ng bagay na uugnay sa kanya. Isang gabi, nagpadala siya ng voice note. "Gusto kong marinig mong totoo to, Marisa. Gusto kita." Hindi ako agad nakasagot. Pero habang pinapakinggan ko yung tono ng boses niya, ramdam kong hindi lang siya nagbibiro. Kinabukasan, sinabihan ko siyang itigil na namin. "Raven, hindi tama. Hindi kita kilala." Pero sagot niya, "Bakit kailangan ko pang makilala kung alam ko na kung anong nararamdaman ko?" At sa huling mensaheng yon, alam kong hindi ko na siya kayang burahin. Nga bago ako matulog, nag-message ulit siya. "Good night, Marisa. Sana ako yung iniisip mo bago ka pumikit." Napangiti ako, pero may bigat sa dibdib.
"Good night, Raven," ang tanging sagot ko. At habang nakatingin ako sa dilim ng kwarto, hindi ko alam kung anong mas malakas. Ang hiya ko o ang pagnanasang marinig ulit ang boses niya. Hindi pa namin alam. Pareho pala kaming nilalaro ng tadhana. Isang gabi, habang nagchat-chat kami ni Raven, bigla siyang nagyaya. "Coffee lang, promise," sabi niya. Nag-alinlangan ako. Sa dami ng gabing puro usapan lang sa chat, ito ang unang beses na nagyaya siyang magkita. Hindi ko alam kung magandang idea to, sagot ko. Bakit hindi? Para lang tayong magkaibigan na magkakape. Pero alam naming pareho na hindi lang kape ang dahilan. Habang nakatingin ako sa screen, nakita ko yung pangalan niya. Raven, isang tao na di ko pa nakikita, pero parang kilala na ng puso ko. Kaya bago pa ako makaisip, nag-type ako ng, "Sige." Pero saglit lang. Dumating ako sa isang maliit na coffee shop sa may Quezon Avenue. Umupo ako sa sulok, nag-aabang. Ilang minuto lang, may lumapit. Isang binatang maputi, matangkad, maayos manamit. Bata pa, siguro mga twenties. Pero ang mga mata niya, may kumpiyansa at init na parang mas matanda pa sa edad niya. "Marisa," tanong niya, bahagyang nakangiti. Tumango ako. "Ang ganda mo pala sa personal," sabi niya. Ngumiti ako. "Mas bata ka pala sa inaasahan ko." Age doesn't matter, Marisa. Hindi ko alam kung dapat ba akong matawa o kabahan. Pero nang tumama ang tingin namin sa isa't isa, parang huminto ang oras. Nagtagal ang usapan namin. Sa simula, tungkol lang sa trabaho, sa mga pangarap sa buhay. Pero habang lumalalim ang gabi, iba na ang tono. May mga tinginan na parang may gustong sabihin. May mga ngiting may kasamang pahiwatig. "Alam mo, mas totoo ka pala sa personal. Sa chat, akala ko laging kalmado ka. Pero ngayon, parang hindi mo alam kung saan titingin," sabi niya. "Eh kasi naman, ang bata mo masyado." Sagot ko, sabay iwas ng tingin. Pero hindi mo naman ako iniiwasan. Napatawa ako ng mahina. Pero totoo, hindi ko siya iniiwasan. Hindi ko kayang umiwas. Nang matapos ang kape namin, nag-alok siyang ihatid ako. "Sakay ka na, late na," sabi niya. Nagdalawang isip ako, pero sumunod pa rin. Sa loob ng sasakyan, walang nagsasalita. Tanging tunog lang ng aircon at mabagal na tugtog sa radyo ang maririnig. Paglingon ko, nakatingin siya sa akin. Tahimik, pero matalim ang titig. "Bakit ganyan ang tingin mo?" Tanong ko, halos mahina niyang sabi.
Kasi ngayon lang kita nakasama ng totoo. Hindi ko alam kung paano ako hihinga sa sandaling yon. Hanggang sa magtama ang mga mata namin, tahimik, pero puno ng sinasabi. Alam naming parehong mali, pero pareho rin naming gustong ituloy. Hindi ko kailangang ikwento kung ano ang sumunod. Sapat na ang mga saglit ng katahimikan, ang mabagal niyang paghinga, at ang pintig ng puso kong matagal nang nakatulog. Ang mga halik na hindi dapat nangyari at ang init na matagal kong inakala ay tuluyan nang nawala. Pag-uwi ko ng gabing yon, hindi ko alam kung dapat ba akong matakot o matuwa. Pero isa lang ang malinaw, may nagising sa akin na matagal nang patay. Kinabukasan, nag-message siya. Hindi ko makalimutan ang gabi natin, Marisa. Hindi ko alam ang isasagot, kaya tanging Raven, malito ang naisulat ko. Pero mabilis ang sagot niya. Hindi ko na kayang mawala ka. At bago pa ako makapag-isip ng sagot, tumunog ang cellphone ko. Si Bea. Ma! May sorpresa ako mamayang gabi! Sigaw niya sa kabilang linya. Magdi-dinner tayo, kompleto tayo ha. Ngumiti ako kahit kabado. Talaga? Anong meron? Tanong ko. Secret! Basta isuot mo yung best dress mo, okay? Pagkababa ng tawag, nanatili akong tahimik. Pero may kung anong kaba sa dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may masamang hinala na bigla kong naramdaman. Pagdating ng gabi, tumingin ako sa salamin. Nakadress ako, simple lang, pero elegante. Habang inaayos ko ang buhok ko, biglang may pumasok na mensahe. Si Raven. Miss na miss na kita. Tinitigan ko ang phone, nanginginig ang mga daliri ko. Hindi ako nag-reply. Pero sa loob-loob ko, may halong saya at pangamba. Wala akong ideya na sa hapunang iyon, mabubunyag ang lihim na magpapabago sa lahat. At sa bawat pintig ng puso ko, ramdam ko na hindi pa nagwawakas ang larong sinimulan namin. Pagdating ng gabi, ang ilaw sa dining area lang ang nakabukas at mula sa sala, naamoy ko agad ang halimuyak ng bulaklak. May mga petal sa mesa, parang espesyal na okasyon. Ma! Tawag ni Bea mula sa kusina. Halika na, may sorpresa ako! Ngumiti ako kahit may kaba sa dibdib. Anong okasyon to? Tanong ko. Paglingon ko sa hapag, may isang lalaking nakatayo. May dalang wine, nakangiti, pero pag-angat ng ulo ko, biglang bumagal ang oras. Si Lance, si Raven, parang umikot ang mundo ko. Ma, siya nga pala si Lance, boyfriend ko, sabi ni Bea. Puno ng saya. Napatigil ako at sa sandaling tumama ang mga mata namin ni Lance, ramdam ko ang apoy na tinatago naming pareho. Pilit siyang ngumiti. Magandang gabi po, tita. Ah, magandang gabi rin, sagot ko, halos pabulong. Ang tinig ko, nanginginig. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa bigat ng lihim naming dalawa.
Naupo kami, si Bea, masayang nagkukwento, si Lance mahinahon, pero tahimik. Ako pilit na kumakain habang tinatago ang panginginig ng kamay ko. Habang tumatawa si Bea, ramdam ko ang tingin ni Lance sa bawat galaw ko. Parang sinusundan ng mga mata niya ang bawat subo ko, bawat buntong hininga. Sa ilalim ng mesa, naramdaman kong dumikit ang tuhod niya sa akin. Isang simpleng galaw lang pero para akong binuhusan ng kuryente. Tumingin ako sandali, kunwari ay kukuha ng tubig. Nandun siya, nakatingin lang, mata sa mata. Tahimik, pero may sinasabi, "Namiss kita." Hindi ko inalis ang tuhod ko. Hindi ko rin siya tinignan ulit. Pero sa loob-loob ko, may umuusok na apoy. Bawal, makasalanan. Pero ang bawat segundo ng pagkakatama ng tuhod namin ay parang paalala kung gaano kainit ang gabing minsan naming pinagsaluhan. Pagkatapos kumain, tumayo si Bea. "Maghuhugas lang ako ng plato, ma. Lance, pakisamahan muna si Mama, ha?" Tumango lang ako, pero sa loob ko, gusto kong tumakbo palabas. Si Lance, tahimik lang na tumingin sa akin. Lumapit ng dahan-dahan. Hindi ko inasahan to, mahina niyang sabi. Hindi ko rin, sagot ko. Pero simula nung gabi na yon, huminga siya ng malalim, hindi ko na kayang itigil. Tumingin ako sa kanya diretso sa mga mata niya. "Lance, anak ko yan. Hindi mo ba naiintindihan?" Ngumiti siya. Ang alam ko lang, ikaw ang gusto ko. Walang sumunod na salita. Tahimik lang. Pero sa pagitan ng katahimikan, ramdam ko yung unti-unting paglapit ng panganib at ng tukso. Lumapit siya ng kaunti. Ang pagitan naming dalawa, halos wala na. Amoy ko na ang perfume niya, yung pamilyar na halimuyak na minsang nagpawala ng lahat ng katinuan ko. "Lance," mahina kong sabi. "Hindi mo ba ako namimiss?" Tanong niya, mababa ang boses. Hindi ako nakasagot. Pero ang paghinga ko, mabilis na. At sa pagitan ng mga segundo, alam kong pareho kaming lumalaban, pero parehong sumusuko. Pagbalik ni Bea, nakangiti pa rin ako, kunwari normal lang. Pero bawat kilos ni Lance, bawat titig may halong lihim. Nang umalis sila bandang huli, dahan-dahan akong huminga. Akala ko tapos na. Pero ilang minuto lang, nag-message siya. Nabasa ko ang mensahe niya. "Tita, hindi ko kayang matapos to sa ganitong paraan." Parang naririnig ko pa ang boses niya habang binabasa ko. Sinubukan kong mag-reply, nanginginig pa ang mga daliri ko habang nagtatype.
Huwag ka nang bumalik. Pero bago ko pa mapindot ang send, pumasok ulit ang isa pang mensahe. Kung ayaw mo akong makita, sabihin mo. Pero huwag mong sabihin hindi mo rin ako gusto. Binasa ko yun ng paulit-ulit, bawat salita parang alaala ng gabing ayaw naming kalimutan. Tinitigan ko ang mensahe niya. Mahabang sandali bago ko pinatay ang phone. Pero habang nakahiga ako sa kama, ramdam ko ang init ng huling titig niya. At sa bawat paghinga, parang naririnig ko pa rin ang boses niyang pabulong. Hindi ko kayang itigil to. At ngayon, habang sinasabi ko to sa inyo, gusto kong humiling ng isang bagay. Huwag niyong sabihin kay Bea. Alam kong mali, alam kong delikado. Pero sa bawat araw ng isang babaeng matagal nang natutulog sa loob ng kasal, minsan, may gabi lang talaga na gusto mong magising. Hindi ko alam kung saan hahantong to. Baka bukas magbago ang lahat. Pero ngayong gabi, habang sinusulat ko to, ramdam ko pa rin yung apoy, yung larong sinimulan namin sa chat at ngayoy hindi ko na kayang itigil. Sa larong ito, alam kong matatalo ako. Pero habang nasusunog ako sa apoy, ang sarap maramdaman na muli akong nagising kahit sa bawal na paraan. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.